Yan, magandang araw mga kamaster. Ayan, magandang araw sa inyo. At uh, dito nga, mayroon tayo ditong i-commentary na isang technician na nag-apply pero nireject siya, no? Kasi wala daw siyang N C two. So, panoorin natin yung video mga kamaster.
Ayan, yung nag-apply ako kanina ba sa sa online, may tumawag sa akin na babae, H R. Ang sabi ko sa kanya, meron akong dip, diploma, meron din akong C O E certificate, meron din akong T O R. Pero hindi pa rin pasado. Kasi yung sabi niya, baka daw masunog yung wiring kasi malaki daw yung company na pupuntahan ko. So baka daw masunog. Kung ako daw ang gagawa, baka masunog. Kasi kailangan daw niya ng N C two. Sabi ko, ma'am, meron naman akong diploma. Sabi niya, N C two. N C two talaga yung hinanap niya, kabayan. So, kailangan talaga ng N C two. Pero papakita ko sa iyo ngayon, ma'am, yung trabaho ko na forty amperes para sa mainline. Kasi pangbahay to. fifteen amperes para sa ilaw. twenty amperes para sa outlet. Number eight para sa forty amperes natin na main.
So ayun nga kamaster, uh, napanood natin yung video ni Boy Kubos. Uh, background lang kay Boy Kubos. Si Boy Kubos ay experience electrical, no? So siguro wala si Boy Kubos uh, mga certificate uh, gaya ng N C two. Siguro C O E lang, Certificate of Employment lang siguro meron. At base nga doon sa kwento niya ay uh, hindi siya na-qualify kasi nga wala siyang N C two. So gusto ko lang sabihin sa mga ka-master natin na matagal na nagtatrabaho na pwede po kayo mag-take ng N C two, no, o magpa-assess. Ang kailangan nyo lang mga ka-master ay Certificate of Employment na nakadetalye doon yung linya ng trabaho ninyo para ma-qualify kayo sa TESDA. So, may babayaran naman kayo, uh, one eight, no? Siguro sa tinagal-tagal ng trabaho ninyo, napakaliit lang nung one eight ka-master, no? Ipunan nyo buwan-buwan sa isang taon yung one eight, mabubuo mo yan ka-master, no? Para lang magpa-assessment ka. Huwag ka namang hinayang kasi investment mo yan. At yung makukuha mong certificate ay uh, para magkaroon ka ng panibagong oportunidad, no? Halimbawa, mababa yung pwesto mo, posible na tumaas yung pwesto mo, no? Kaya nga ng mga naririnig kong kwento ay uh, merong technician na matagal na, na wala naman certificate, pero in-under lang siya ng may N C two. So yun yung dapat maging inspirasyon mo nyo mga kamaster. Kailangan mo bang tumagal sa kumpanya na experience lang yung alam mo at hindi ka kukuha ng N C two? Kasalanan mo yan, kamaster, kung hindi ka kukuha ng N C two. So ngayon pa lang, uh, mag-asikaso ka na, kumuha ka na ng N C two, kamaster, no? Kasi kung feel mo naman na magaling ka, bakit ka uh, magdadalawang isip na kumuha ng N C two? Ayan ha, sinabihan ko na kayo ha, pwede po magpa-assessment yung may experience lang sa company or kung anong mang trabaho yung experience mo. Kahit hindi sa company, no? Kailangan lang ng certificate, mga kamaster, sa uh, certificate of employment para ma-qualify ka dun sa exam. So, yun lang kamaster, para hindi nasasama yung loob mo, kumuha ka na ng N C two, madali lang kamaster.